Ayon sa Autism Society Philippines o ASP, 1 out of 88 na bata ang may autism. Ang datos na ito ay base sa US data. Wala raw kasing sariling datos ang ASP patungkol sa kung ilang bata sa Pilipinas ang may ganitong kondisyon. Ang classic autism raw ang pinaka-common sa lahat ng uri ng autismo.
Ang autism ay isang kondisyon kung saan ang isang bata ay mayroong delay sa pagsasalita, pakikipag-interact or social skills or relationship delays, at meron silang mga paulit-ulit na ginagawa or repetitive behaviors and interests. Ito ay nakikita sa mga batang 3 taong gulang at pababa.
Ayon kay Dr. Maria Paz Bautista, isang neurodevelopmental pediatrician, hindi pa tukoy hanggang ngayon kung ano nga ba ang nagiging dahilan ng pagkakaroon ng autism.
So autism up to now has no cure. No? Sadly, it has no cure, but it has a treatment. So yun po yung magandang part, no, ng autism. Meron na po tayong tinatawag na treatment or regimen of intervention, specifically an early intervention program, so that these symptoms can be targeted. So pwede hong nag-i-improve ang mga simptomas nila, pero nandun pa rin, no? Pero at least they are almost close to normal children.
They can live a normal life.
And they could also live a normal life.
Ilan sa mga kilalang tao na may autism ay sina Bill Gates, chairman ng Microsoft, ang mga henyong sina Albert Einstein at Isaac Newton, Satoshi Tajiri, creator ng kilalang character na si Pokemon, ang King of Pop na si Michael Jackson, at marami pang sikat, makapangyarihan at henyong individual. Nitong Biyernes, kasabay ng pagdiriwang ng 17th National Autism Consciousness Week, ginanap ang isang talent show kung saan tampok ang galing sa pagsayaw at pag-awit ng mga batang may autism.
Ako po si Lani Ontong Esguerra, Alerto Alisto sa Pagbabalita.
Galing ang mga bata sa iba't ibang private at public SPED schools at institutions sa Pampanga. Ang aktibidad ay pinangunahan ng Autism Society Philippines City of San Fernando Chapter. Ayon kay Teacher Joy Ofrecia, presidente ng grupo, napakahalaga ng mga ganitong aktibidad dahil nakakatulong ito sa paghubog sa iba't ibang skills ng mga batang may autism.
Itong mga batang ito na may autismo are teachable. They are trainable. They can be functional, they can be independent, no? Pwede silang makatulong sa bahay kung hindi man sila makapagtrabaho sa labas because we have adults with autism who are working, no? So, Meron silang pwedeng gawin. No? Hindi sila yung iniisip natin siguro na pabigat. No? Pero with the proper and appropriate intervention, no, and parent involvement, family involvement, magiging maganda po ang kinabukasan nila.
Inilunsad rin noong Biyernes ang Isang Pangako Project.
Yung Isang Pangako campaign, no, aims to gather 1 million promises, no, na nangangako tayo na hindi na natin gagamitin ang salitang autistic, salitang autismo, autism, sa hindi tamang paraan. Marami tayong nadidinig na magkakaibigan, nagkukwentuhan, pag merong odd behavior yung isang kaibigan, ay para kang autistic, ay autistic ka. Or pag meron tayong nakita na hindi magandang ugali, para kang autistic. Masakit po yun para sa mga magulang na kagaya ko, na yung kalagayan ng aming mga anak ay inihahalin tulad sa hindi magagandang pag-uugali, hindi magandang behavior. Kaya po ang organisasyon po ng Autism Society, naisip ang campaign na to to really spread, no, awareness, understanding, para naman magamit ng tama at mabigyan ng respeto yung mga individual na may autismo.
Ayon kay Teacher Joy, kulang na kulang ang natatanggap na suporta mula sa gobyerno ng mga batang may autism o yung mga persons with disabilities sa pangkalahatan. Marami ang batas, ngunit aniya kulang sa implementasyon. Pati umano ang pagtawag sa mga batang may autismo ay hindi dapat basta-basta.
Medyo pangit pakinggan yung autistic yung bata, di ba? So, mas politically correct yung mauuna yung person first before, ano, we call it the person first language. So, child with autism, person with autism, or even with other disabilities, child with Down syndrome, child with cerebral palsy.
Pagtanggap at pagmamahal raw ang susi para maging madali ang pagtuturo sa mga batang may autism. Kailangan itong magsimula sa pamilya nang ang lahat ay maintindihan ang kanilang kalagayan.
It's a blessing, it's a gift from God. It's a purpose, no, that we really have to fulfill, no. Hang on, no? Tuloy-tuloy lang, makakaraos tayo. Lahat naman ng kondisyon sa buhay may hirap eh. Hindi naman, pero hindi naman lahat hirap, no? Once you see yung fruit, no, ng paghihirap natin, mas doble-doble pa yung kaligayahan na matatanggap natin.
Para sa mga nais maging miyembro ng Autism Society Philippines, bisitahin lamang po ang kanilang Facebook page o makipag-ugnayan kay Teacher Joy Ofrecia. Ako po si Lani Ontong Esguerra, alerto alisto sa pagbabalita.